Hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala. Paggising ko at pagtingin ko sa aking Facebook, ito ang unang nakita ko sa feed ko. Si Charlie Kirk na hinahangaan ko bilang matapang na tagapamahagi ng katotohanan at salita ng Diyos ay wala na. Habang nagsasalita si Charlie Kirk sa kaniyang Prove Me Wrong event sa Utah Valley University, isang putok ng baril ang yumanig sa lugar. Nagdilim ang paligid sa takot. Nagsisigawan ang mga estudyante. At sa gitna ng kaguluhan, bumagsak si Charlie, tinamaan sa leeg. Sunod-sunod na tumawag ang mga tao sa nine one one. Makalipas ang ilang minuto, dumating ang mga paramedics, dumaan sa nagkakagulong tao upang lapitan si Charlie. Mahina ang kaniyang pulso, hirap ang kaniyang paghinga. Hindi pa alam ng mundo, ngunit may kasaysayang nagbago. Dinala si Charlie sa pinakamalapit na ospital, kritikal ang lagay, ngunit buhay pa. Habang nakikipaglaban ang mga doktor, kumalat na sa media ang balita.
My great fellow Americans, I am filled with grief and anger at the heinous assassination of Charlie Kirk on a college campus in Utah.
Maya-maya, dumating ang balitang ikinabigla ng lahat. Mismong si Pangulong Donald Trump ang naghayag, pumanaw na si Charlie Kirk dahil sa kaniyang sugat. Kinumpirma ng F B I na may nadakip na suspek, ngunit lumabas na hindi ito ang tunay na bumaril. Ang taong nakita sa video na tumatakbo sa rooftop ang posibleng totoong bumaril. Si Charlie Kirk ay higit pa sa isang konserbatibong tinig. Isa siyang Kristiyanong sundalo na buong tapang na lumaban para sa katotohanan. Sa pamamagitan ng Turning Point U S A, hinubog niya ang isang henerasyon ng mga kabataang Amerikano upang ipaglaban ang kanilang pananampalataya at paninindigan. Mula sa mga campus hanggang sa iba't ibang bansa, nagturo siya ng walang takot, naghayag ng Ebanghelyo at tinawag ang kabataan pabalik sa Diyos. Ang kaniyang buhay ay patunay na maaari kang maging bata, matapang at tapat kay Kristo sa isang kulturang tumatanggi sa kaniya. Sinabi ni Apostol Pablo sa ikalawang Timoteo Kabanata apat, talata pitong, "Puspusan akong nakipaglaban sa paligsahan. Natapos ko ang dapat kong takbuhin. Nanatili akong tapat sa pananampalataya." Nilabanan ni Charlie ang laban na iyon. At ngayon, nasa atin na ang pagpapatuloy, mga Kristiyano. Hindi tayo pwedeng manahimik. Kung paanong tumindig si Charlie para sa tama at para sa Ebanghelyo, ganun din tayo tinatawagan ng Diyos na tumindig. Maaring kamuhian tayo ng mundo. Maaring subukan tayong patahimikin. Ngunit tandaan natin, ang salita ng Diyos ay hindi matatalian at ang kaniyang katotohanan ay hindi mapapatay. Kaya tayo'y bumangon tulad ng ginawa ni Charlie. Magsalita tayo ng buong tapang, mamuhay tayo ng may katapangan, at kapag dumating ang ating oras, naway masabi rin sa atin, sila'y tumindig para kay Kristo, anuman ang kapalit. If God is for us, Who can be against us? Roma eight thirty-one. Alam ni Charlie ang katotohanang ito. Ipinamuhay niya ang katotohanang ito. At dahil dito, libo-libong kabataan sa Amerika at sa buong mundo ang nakatuklas na sila rin ay may kakayahang gumawa ng pagbabago.
Jesus is enough. You are not enough, actually. That, that's why I wanted to just ask you about that. In fact, we're close, we're far from being enough. We're sinners that should be in eternal damnation. And only thanks to the blood of Christ are we given eternal life.